Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang pangalang Jesus ba, Diyos na kasama natin, ay maaaring kumatawan sa buong disposisyon ng Diyos? Maaari ba nitong malinaw na maipaliwanag ang Diyos? Kung ang tao ay nagsasabi na ang Diyos ay maaari lang tawaging Jesus at hindi maaaring magkaroon ng iba pang pangalan dahil hindi maaaring baguhin ng Diyos ang kanyang disposisyon, ang mga salitang iyon ay talagang kalapastanganan sa Diyos. Naniniwala ka bang ang pangalang Jesus, Diyos na kasama natin, ay maaaring mag-isang kumatawan sa Diyos sa kanyang kabuuan? Maaaring tawagin sa iba't ibang pangalan ang Diyos, ngunit sa mga pangalang ito, walang kahit isa ang makakayang lumagom sa kabuuan ng Diyos. Walang kahit isa na maaaring lubos na kumatawan sa Diyos. At kaya maraming pangalan ang Diyos, ngunit ang mga pangalang ito ay hindi maaaring ganap na maipahayag ang disposisyon ng Diyos dahil ang disposisyon ng Diyos ay napakasagana at lumalampas sa kakayahan ng tao na kilalanin siya. Walang paraan ang tao gamit ang wika ng tao na ganap na mabuod ang Diyos. Ang tao ay mayroon lamang limitadong talasalitaan na magagamit upang ibuod ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa disposisyon ng Diyos. Dakila, iginagalang, mahiwaga, hindi maarok, pinakamataas, banal, matuwid, marunong, at iba pa. Napakaraming salita. Ang limitadong talasalitaang ito ay walang kakayahan na mailarawan kung gaano kaliit ang nasaksihan ng tao sa disposisyon ng Diyos. Kinalaunan, maraming tao ang nagdagdag ng mga salita na sa tingin nila ay mas mahusay na makapaglalarawan ng alab sa kanilang mga puso. Ang Diyos ay napakadakila. Ang Diyos ay napakabanal. Ang Diyos ay lubhang kaibig-ibig.
Sa kasalukuyan, ang mga kasabihan ng tao kagaya nito ay umabot na sa kanilang sukdulan, ngunit ang tao ay wala pa ring kakayahan na malinaw na maipahayag ang sarili niya. At kaya para sa tao, ang Diyos ay mayroong maraming pangalan, ngunit wala siyang isang pangalan, at iyon ay sapagkat ang kanyang pagiging Diyos ay masyadong masagana at ang wika ng tao ay masyadong salat. Ang isang partikular na salita o pangalan ay walang kakayahan na kumatawan sa Diyos sa kanyang kabuuan. Kaya sa tingin mo ba ay maaaring gawing permanente ang kanyang pangalan? Ang Diyos ay napakadakila at napakabanal, ngunit hindi mo siya hahayaang magpalit ng kanyang pangalan sa bawat bagong kapanahunan? Sa makatuwid, sa bawat kapanahunan na personal na isinasagawa ng Diyos ang kanyang sariling gawain, gumagamit siya ng isang pangalan na naaangkop sa kapanahunan upang lagumin ang gawain na kanyang balak gawin. Ginagamit niya ang partikular na pangalang ito, isa na nagtataglay ng pansamantalang kahalagahan, upang kumatawan sa kanyang disposisyon sa kapanahunang iyon. Ito ang paggamit ng Diyos ng wika ng tao upang ipahayag ang kanyang sariling disposisyon. Gayunpaman, maraming tao na nagkaroon na ng mga karanasang espiritual at personal nang nakita ang Diyos ang nakakaramdam pa rin na ang partikular na pangalan na ito ay walang kakayahang kumatawan sa Diyos sa kanyang kabuuan. Sa kasamaang palad, hindi ito mapipigilan. Kaya hindi na tinatawag ng tao ang Diyos sa anumang pangalan, kundi basta na lamang siyang tinatawag na Diyos. Ang puso ng tao ay parang puno ng pag-ibig, ngunit mukhang naliligiran din ito ng mga pagkakasalungatan dahil hindi alam ng tao kung paano ipaliwanag ang Diyos. Kung ano ang Diyos ay napakasagana na talagang walang paraan para ilarawan ito.
Walang nag-iisang pangalan na kayang ibuod ang disposisyon ng Diyos at walang nag-iisang pangalan na kayang maglarawan ng lahat ng kung anong mayroon at kung ano ang Diyos. Kung may magtatanong sa akin, ano ba talaga ang pangalang ginagamit mo? Sasabihin ko sa kanila, ang Diyos ay Diyos. Hindi ba iyan ang pinakamainam na pangalan para sa Diyos? Hindi ba iyan ang pinakamainam na paglagom sa disposisyon ng Diyos? Kaya bakit kayo gumugugol ng napakatinding pagsisikap sa paghahanap sa pangalan ng Diyos? Bakit kayo mag-iisip ng napakatindi ng hindi kumakain at natutulog para lamang sa isang pangalan? Darating ang araw na ang Diyos ay hindi na tatawaging Jehovah, Jesus o ang Mesiyas. Siya ay tatawagin na lamang na lumikha. Sa oras na iyon, ang lahat ng mga pangalan na kanyang ginamit sa lupa ay magtatapos dahil ang kanyang gawain sa lupa ay nagtapos na. Pagkatapos nito, wala na siyang pangalan. Kapag ang lahat ng bagay ay napasailalim na sa pamamahala ng lumikha, bakit niya kakailanganing magkaroon ng labis na naaangkop ngunit hindi ganap na pangalan? Hinahanap mo pa rin ba ang pangalan ng Diyos ngayon? Nangangahas ka pa rin bang sabihin na ang Diyos ay tinatawag lang na Jehovah? Nangangahas ka pa rin bang sabihin na ang Diyos ay matatawag lang na Jesus? Matitiis mo ba ang kasalanan ng paglapastangan sa Diyos? Dapat mong malaman na ang Diyos sa simula ay walang pangalan. Gumamit lang siya ng isa o dalawa o maraming pangalan dahil mayroon siyang gawaing kailangang isagawa at kailangan niyang pamahalaan ang sangkatauhan. Anumang pangalan ang itinatawag sa kanya, hindi ba't ito ay kanyang pinili ng malaya?
Kakailanganin ka ba niya na isa sa kanyang mga nilalang na pagpasyahan ito? Ang pangalan kung saan tinatawag ang Diyos ay umaayon sa kung ano ang kayang maunawaan ng tao sa wika ng tao, ngunit ang pangalang ito ay hindi isang bagay na kayang lagumin ng tao. Maaari mo lang sabihin na mayroong Diyos sa langit, na siya ay tinatawag na Diyos, na siya ang Diyos mismo na may dakilang kapangyarihan, na napakarunong, napakadakila, labis na kamangha-mangha, labis na mahiwaga, at labis na makapangyarihan sa lahat, at pagkatapos ay wala ka nang masasabi pang iba. Iyon lang katiting na iyon ang kaya mong malaman. Dahil dito, maaari bang kumatawan ang pangalan lang na Jesus sa Diyos mismo? Kapag dumating na ang mga huling araw, kahit na ang Diyos pa rin ang nagsasagawa ng kanyang gawain, kailangang magbago ang kanyang pangalan dahil ito ay panibagong kapanahunan na.